Si Barbie Hsu, kilalang aktres mula sa Taiwan, ay pumanaw na sa edad na forty-eight years old dahil sa pulmonya na dulot ng komplikasyon mula sa trangkaso. Ayon sa ulat ng Focus Taiwan, nag-travel si Barbie Hsu kasama ang kanyang pamilya sa Japan para dito sana magdiwang ng Chinese New Year. Habang nasa Japan, siya ay nagkasakit ng trangkaso na nauwi sa pulmonya na naging sanhi ng kanyang pagpanaw noong February two, twenty twenty-five. Ang kanyang kapatid na si Di Su, isang kilalang T V host, ay nagbahagi ng kanyang kalungkutan sa isang pahayag sa social media. Buong pamilya namin ay nagpunta sa Japan para sa pagdiriwang ng Chinese New Year. Sa kasamaang palad, ang aking pinakamamahal na kapatid ay pumanaw dahil sa pulmonya na dulot ng trangkaso at sa kasamaang palad ay iniwan na tayo. Si Barbie Hsu ay nakilala sa kanyang pagganap bilang Shan Cai sa sikat na seryeng Meteor Garden noong two thousand one, na nagbigay sa kanya ng kasikatan sa buong Asia. Bukod sa kanyang matagumpay na karera sa telebisyon at pelikula, siya rin ay naging aktibo sa pagtataguyod ng mga karapatan ng hayop, na nakipagtulungan sa mga organisasyon. Naiwan niya ang kanyang asawang si Koo Jun-yup, isang South Korean D J at singer, pati na rin ang kanyang dalawang anak mula sa kanyang dating asawa na si Wang Xiaofei. Ang kanyang pamilya, mga kaibigan at tagahanga ay hindi makapaniwala na ang isang masayahin, matatag at mapagmahal na si Barbie Hsu ay wala na. Sa Taiwan, sa kanyang tahanan, libo-libong tagahanga ang nagtipon-tipon upang mag-alay ng bulaklak at kandila sa labas ng kanyang dating tahanan. Sa social media, dumagsa ang mga mensahe ng pakikiramay at pasasalamat mula sa mga kasamahan niya sa industriya. Salamat sa lahat ng alaala, Barbie. Ikaw ang aming Shan Cai magpakailanman, isinulat ng isang tagahanga. Habang ang mundo ay patuloy na nagdadalamhati, isang bagay ang nananatiling totoo, hindi kailanman maglalaho ang ningning ng isang bituin na tulad ni Barbie. Sa bawat episode ng Meteor Garden na patuloy na pinapanood ng mga bagong henerasyon, sa bawat kantang kanyang inawit, at sa bawat alaala ng kanyang mabuting puso, siya ay mananatiling buhay sa puso ng marami. At sa langit, isang bagong bituin ang mas maliwanag na nagniningning. Ang bituin ni Barbie Hsu, ang bituin ng kabataan, pag-ibig, at alaala na hindi kailanman mamamatay.